Ano yung usual na full tank ng NMAX?
Sir po, nasa 400 plus.
400 plus. O, tignan natin kung ilang taon na. Oh, kuya. Full tank.
So, yan na nga, pumunta tayo sa isang gasoline station dahil nga wala na tayong gasolina. So, kailangan natin magpa-full tank. So, tignan natin kung ano ang full tank natin. At tinanong ko nga dito si Kuya Gasoline Boy kung ilan yung full tank ng NMAX.
Ano yung usual na full tank ng NMAX?
Sir po, nasa 400 plus.
400 plus. O, tignan natin kung ilang taon na. Nasa ano siya? 350.
At this moment, nasa 350 na yung nakakargahan.
Tagal, kuya, no? Tignan mo muna kung ilan na. Oh, kuya.
At sinabihan ko nga si kuya na, "Sige lang, sige, sige pa." At medyo nagtataka na nga si kuya bakit hindi pa napo-full tank.
600 na, hindi pa full tank. 600 na, hindi pa full tank. Hindi ka nagtataka? Grabe. 650 na. Oh. Di pa rin full tank. 700 na.
Ha? Oo.
Enjoy! Enjoy!
Enjoy.
Ay, vlog ka, sir. Agad.
Yes, agad.
At dito, malapit na siya ma-full tank.
00, ah. Ang full tank natin is 758. 758 yung full tank natin. Yan. Kuya, ano masasabi mo? 750 yung ano?
Okay na po yung matatakbo niyan. Abot na po ang Pangasinan yan, balikan.
Hindi, sobra pa to.
Ay, Sobra pa, sobra pa.
sobra pa. Oh, pera. Bayad.
Thank you for watching!